Hello po! Ayan, for today's video, ayan, dahil nandito tayo sa kapatid ko. Dati silang may tindahan. Ayan, nagluluto siya ng pork humba. Dati silang may tindahan. Nasara kasi, ano, may sakit yung anak niya, laging nasa hospital, so walang nagbabantay. So tara, tingnan natin kung ano yung mga makukuha natin dito sa kanyang tindahan. <laughs>
Okay, let's go.
So ito guys, ayan yung tindahan niya. Unang bubungad sa atin ay floor wax. Liwanag! Ayan. Ayan, medyo makalat dahil matagal nang naisara ito. Simula nung nagkasakit yung kanyang anak. Pero ang dami niya pang paninda, oh. Ayan, oh. Mag-grocery tayo dito. Tingnan natin. Iuwi natin sa bundok. Ayan, ang daming ano, oh. Ayan, dahil wala kaming sponge, luma na. <laughs> Kuha tayo ng sponge.
Ito, dito.
Oh, yan. Eh, sis, ano mo nga ako? Ayan, yan, yan yung may-ari. Sinusundan tayo. Baka kung ano makuha natin. <laughs> Ayan. Oh, dito natin ilalagay yung mga nakuha natin. So, tabi na natin yan. Ito, binigay niya itong
Tingnan natin yung mga expiration date.
oh, tingnan muna natin kung expire na.
Ay, two thousand seven, seven, ano, two thousand seven pa yan.
Ito, expire siya ng twenty twenty-four.
Kailan?
September ba to? September twenty-five, twenty twenty-four. One month na lang. Ayan, kailangan maubos na natin to bago mag-expire. Ayan. Bigyan mo kami nito. Kuha tayo ng miswa.
Magpumil yan sa, ano niya, sa Friday niya.
<laughs> Ha? Mga humel?
Ito, dala mo na to.
Ayan, mayroong suka, toyo.
November yun.
Ayan.
Ay, ilang buwan pa pala, no?
<laughs> Grabe siya, oh. <laughs> Babawiin pa, guys. <laughs> Gusto pang bawiin. Tingnan natin yung mga laman ng box. <laughs> Ayan. Ayan, may mga ano pa, oh. May mga candy pa dito. Yema. Tikman natin yung yema. Ito, yema, oh. Tikman natin.
Hmm?
<laughs> Pag hindi pa ito siya. <laughs>
Ito ang pinakamasarap din sa lahat. Ito.
Ayan yung pinakasarap. Ano yan? Tando ay ice?
Tirahin natin mamaya.
Masarap ba yan? Hindi pa ako nakatikim niya.
Meron ako dito malamig nito.
Mm.
Tara, tirahin natin.
<laughs> Kunin ko ito, Mang Tomas, sis. Expire na to.
Maanghang yan, maanghang yan.
Ano to?
Bago.
Wala, expire na eh.
Ha?
July twenty-four.
twenty twenty-four?
Tingnan mo.
Nagbibili ko lang nito bago ko nagsara eh.
Tingnan mo. Patis! Akin na lang itong patis.
Hindi yan expire. Bago yan eh.
Hindi, wala, hindi naman nag-expire yung maaalat, di ba?
Hindi yan, expire din yan. Expiration date yan ayan, no?
Ma-expire.
twenty twenty-five pa eh.
Ito.
Pwede pa yan.
Pwede pa?
Hmm. Balik mo ito doon.
Wala, bakit?
twenty twenty-five pati.
<laughs> Wala, grabe siya.
twenty-five pagbukas ko.
Oh. Isa lang yan. <laughs> Ngayon tayo na. <laughs> Mga makakain dito. Kasi hindi pa sila makapagbukas kasi pabalik-balik pa nga sila sa hospital. Masarap pa tong yema na to. Ah, okay na lang to.
No.
Wala, ano na to? Masisira na to bago ka magbukas.
twenty twenty-six na eh.
Tapos coffee. Pwede kumuha ng kape.
Ay, yung mga kape kasi maninigas to eh.
Oo. Yung ano, yung linuto ko kanina na pansit canton, matigas na yung ano niya, powder. Wala, matigas na.
Pwede pa yung kay Mano.
Wala na laman. <laughs> Grabe.
May mga gatas buhusan mo ng mainit.
Pwede pa. <laughs> Yan.
Pwede pa yung mano niya.
Pwede pa daw yan kay Manoy. O, matigas.
Na magkasit kanton kasi si Luigi rin.
Mano na, yung powder niya ano.
Ano yun?
Ano na. Wala na, yun lang, matigas. Tumigas na kayo ngayon.
Ano ano?
Alin?
Ma, may surprise ako sa'yo. Luto ka. Kita. Water yun.
Pang pa-high blood mo.
Ala, yung kape ko brown. <laughs> Ito, matigas na. <laughs>
Ayan guys, natuluyan na tayo malugi guys.
Tumigas na ba?
Naninigas na eh. Sabi ko sa inyo, bilhin, bilhin niyo yung mga kape dito eh.
Nanigas na. Ayan yung ano.
Hindi niyo binibili.
<laughs>
Bilhin niyo. <laughs>
Nagbebenta pa. Sarado na nga.
Pre, may pagbubukas dito.
Yung energy, hindi pa matigas. <laughs>
Ayun yung tumigas.
Ala, grabe. Malapit. Ah.
Di ka ba, de?
Ay, sorry. Ay, yung mga sardinas, i-check natin kung expire na.
De!
<laughs>
Pa!
Expiration date. February, ah, matagal pa to, twenty twenty-seven pa.
Galing. Kaya.
Matagal pa.
Yung pa, bating.
Ha? Hmm, pating.
Bating.
Tingnan natin kung may mga mag-i-expire na dito. twenty twenty-six, hindi pa expire.
twenty twenty-seven pa yan. Naabot pa yan.
<laughs> Aabot pa daw.
Dito. Ay, ito paborito ko to, pork and beans.
Ma, pahingi ako nito, ma.
twenty twenty-five pa.
Isa lang, Krista. Isa lang.
twenty twenty-five pa siya mag-i-expire.
Yung mga two weeks ago, yun eh.
Bakit ano? Bakit ang liit nito? Bago?
one hundred grams.
Ang liit. Pang isang tao lang. Ano laman nito? Alkansya?
Alak yan?
Alak? Anong alak?
Steel chai.
Masarap?
Uy, baka mahulog.
Masarap?
Hmm.
Paano bubuksan?
Hindi, hindi pa bukas yan.
Ay, hindi pa.
Binigay lang sa N B yung ano.
Our original twelve. Alak daw yan. Whiskey, whiskey, whiskey.
Ma, wala na sila. Wala na kami sangkalan. Akin to, mama.
<laughs> Laki-laki ng sangkala. Anong dala mo, Ellen?
Malamig na yun. Barbecue.
Barbecue? Yan. Kanina ko pa yan. Ano yan? Ang galing mo talaga maka, ano, maka ano ng radar.
Lin, bumili naman kayo ng mga juice.
<laughs>
Hindi sa birthday ko.
Psst. Juice.
Huwag kang mag-alala, birthday ko na susunod na Friday.
Anong kukunin?
Alala ko nga, baka wala kami bibili.
Anong kukunin kong juice? <laughs> Kuha tayo ng juice. Orange juice yung kunin natin. Tatlong peraso. <laughs> Ayan. Grocery na tayo. Kuha tayo ng palaman. Mag- gusto ko magsisig, so kunin natin to. <laughs> Tingnan natin kung ano yung expiry niya. Ang dami niyang sayang na paninda dito eh. twenty twenty-five pa. So, pwede pa yan. Hindi ko type tong pineapple. Kuha tayo ng noodles. Kuha tayo ng noodles dito kasi ano na, yung mat, ma, ano na, yung mga powder niya. Kuha tayo ng noodles. Konti lang, hindi ako masyadong ano sa noodles kasi may U T I tayo, bawal sa atin.
Ano yan?
<laughs> Kumukuha. <laughs> Kuha tayo.
Cube, bago mo.
Oh, wait lang. Hindi pa tayo tapos dito. <laughs> Ayan, kuha lang tayo ng anim na pirasong noodles. Ay, gawin na nating walo kasi may sumobrang isa. Ay, bukas na siya. Homi! Ayan, kunin na tapos. Pansit canton. Ilan yung pansit canton natin?
Masarap tong pansit canton na to. Kuha tayo pansit canton. Ayan. Tatlo. Tatlong pansit canton.
Saan mo?
Ayan. Tapos, uy, may Alfonso, guys! Mojito. Tama ba ako sa pagbasa ko? G S M Blue. Tsaka, Quattro. Ayan, paborito ng kapatid ko. <laughs> Alphonse.
Uy, tumigil-tigil sa alak. Walang, walang inspiration date yan.
Ay, hindi ba na? <laughs> Hindi na. Hindi pala, hindi pala ano, Tito Manoy daw, hindi pala nag-expire yung alak.
Grabe ha. Parang di talaga ng grocery.
Happy Valentine's. So, nag-grocery nga tayo eh. Wait lang, ano pa bang makukuha natin dito, guys? Ayan, bawal daw kunin yung alak dahil walang expiration. Tingnan natin yung loob ng rep nila.
Wala naman yan. <laughs> Basura.
<laughs> Ayan, nagginatan kami. Bilo-bilo, nandyan pa. Ang daming kalat ng ano nila. Ano ba? Ay, hindi, nasa na yung mga ano?
Ayun, no, hindi. Huwag mo naman dalhin sa ano.
Ito yung mga juice. Ito yung ano, mga
Lagay mo lang sa cooler yan pag uwi na kayo.
hmm, vitamins.
Dali mo na.
Wala na dyan. Soft drinks pa pala dyan ah.
Ito yung pang ano na sira, oh.
<laughs> Alin?
Pang spaghetti.
Bakit? Ay, ano yan?
Naiwan Elvin bukas yung rep.
Ay.
Sira. Parang napanis.
Ba't hindi mo pala tinatapon?
Wala pa akong time magtapon eh. Hinayang kasi akong dami. Ay, yun eh, iniwan niyang ganyan, oh.
Yung ano, sa meter.
Buti hindi nasira yun.
Hindi ah. Ano dun?
Saan?
Ano dun pa? Hindi naman, pinaki naman ah.
Wala na.
Ay, pinaki. Kinuha naman nila?
Hmm. Di ba lumipat na sila sila ng tindahan?
Bakit may ano dito? Uy, may natapon. Ano to?
Wala na yan. Tuyo yan. Tapon, saka mo nalinisin.
Wala na.
Steel wool.
Steel wool, pengi.
May expire ba yan?
<laughs> Tinitingnan lang. Ano, cubes? Pa tayo ng steel wool dahil masipag yung kapatid ko mag-is-is ng kaldero.
Oo. Oh.
Chicken, beef, pork.
Expiration yan eh.
Ayan, oh, ang dami. Para tayong nag-grocery, di ba? Nasa Pure Gold po tayo, guys. Pengi ako nito.
O yan, ito.
Butas na yan.
Hindi. Grabe ka naman. Butas yun, hindi na pwede yan.
Nag, nagtotorta kami ng ano eh, ng, ang tawag dito?
Ito na lang kaya.
Ayan na lang. Ng ano, puso ng saging. Masarap.
Doon pa ako pinatikim nun.
Ay, oo nga. Dapat magdadala. Sa susunod, oh, magdadala ako rito, tapos gawin natin. Torta. Hindi mo naman linuto yung ano eh. Hindi mo pa naluto. Bigyan mo kami ng ano, sardinas.
Bukas, mag-ubod tayo. Ano sardinas? Ayan o. Wala, expire na ito. May kalawang na.
Eh, may kalawang na. twenty ano pa yan eh.
twenty-six pa naman.
Kaya nga, sa labas lang siguro.
Dali mo na.
Dito. Lagay mo dun.
Talo talaga.
Kain ka na dun to.
Oo, saglit lang. Nag-grocery pa nga eh. Pang istorbo. Wala lagayan? Eco bag. Ayan guys, ang dami nating nakuha. <laughs> Ang dami kong nakuha. Titingnan natin ng ano, ng pagkain yung aking alaga. Yung aking Luigi. Kukuha na natin siya ng pagkain. Biskwit ito. Choco Mucho. Kunin na natin to.
Ah.
Kunin natin yan.
Parang kulang pa to ah.
Para kay Luigi, yan ah. Oo, oo, sabihin nun. Wala ka na mga chichirya, naubos na.
Wala na. Una-una kong linis ko. Ito oh. Ayaw ito hindi daw pwede kay Chris kasi.
Kaya na lang baon niya.
Dito expire kasi bagong bili ko to eh.
Pambaon sa school.
November. November.
Expire na ng November?
Hmm. Eh, ano pa lang naman ngayon? August pa lang.
Ay, nalaglag. Sayang yun. Kainin ng ano. Bigyan ko yung mga anak natin. Ayan, daming biskwit. Kuha tayo ng... Pahingi lang ako isa nito ah. Kuha tayo. Isa lang. Ay, ang daming biskwit.
Ano na ko nilambot niya.
Diba? Ayan o. Oh.
Nangalaga ko.
Ang dami. Malalambot na yung iba. Pag ganito, pwede pa to. Ay, lalagay ko na lang to sa lulutuin.
Hindi pa to no.
Hindi naman yan ang expiration.
Ito. twenty-four, December, ano, November pa.
Hindi, ubos na ma.
Parang hindi na ako magbibigay ng pambili.
Na?
Hindi na ako magbibigay ng pambili. Ayan.
Oo, oh, ayan na.
Ito.
Akin na dito. Lagay mo dito.
Maabot yun, no?
Kuha tayo dun. Lagay natin doon. Abot mo? Oo, oh, ayan.
Oh. Lahat na ba?
Mm-hmm.
Ang dami.
Oh.
October po.
Ha? October ma-expire?
Sa buwan pa mahigit.
Hmm.
Biscuit pa lang, puno na yung plastic.
Mamimigay tayo dun sa ano, sa mga, ano ba yun? Dumagat na mga bata pag pumupunta. Ito.
Ay, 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 Nicolas Madrid, may sa
Ayan guys, ang dami.
Tita!
Sabi mo, bibili ka ng gano'n. Ala, yan na lang!
Si Papa!
<laughs>
Yung kala, kalahati lang binigay niya sa akin atay, eh, yun ang kinain.
Excited. Yawan ko.
Tapos isang, ano, atay, taba, tas isaw.
Ano tong isa? Kain. Kain muna tayo ng ano. Asan yung sausawan?
Ano?
Yeah, ano, commercial muna tayo sa pag-grocery natin dahil naubos na nila. <laughs> Kain daw muna. Thank you.
Ito, masarap ko to. Be, sabi ni ate, try mo.
Iutong mo nga, madumi kamay ko lang.
Ha? Tingnan ta.
Tapos na ako kumuha ng sardinas. Dagdagan natin yung ano, floor wax ni Luigi. Kuha mo ko ng isang perla.
Mabango tong orange.
Hmm.
Wait lang, kuha kita to.
Ayun. Okay na yung ating grocery. Dalawa tong kinuha kong ano eh. Lapag mo dito.
Ah, sige na, sige na.
Ha? Dito. Ayusin natin. Wait lang, ayusin natin.
Una nga. Naano lang ang tindahan ni Mama.
Sa yung may sakit na bata, laging nasa hospital. Okay. Hindi pa nasikaso yung tindahan.
Balik-balikan ko lang kanina yun.
Mama, kinukuha din to.
Ano kasi?
<laughs> Kinukuha rin to. Oo.
Magtira ka, Ma.
Ito.
Sige, walang lighter?
Tayo eh. Lalak siya na eh. Ay, tayo, wala na ako.
<laughs> Huwag mo na putol-putulin.
Hindi, si Mama magtitira.
Magtitira?
Hmm.
Na?
Dalawa-dalawa lang yun.
Dito, lagay mo na yan.
Wait lang, hindi sa sabon yan.
Yung sardinas.
Nga lang.
Ayan.
Ano pa? Ito?
Huwag na yan. O, sige, sama mo na. Ito pa, kinuha ko to.
Saan ito ba?
Mm-mm.
Baka kayo naman yung magkasakit dun.
Bakit?
Kasi puro kayo sardinas.
Sus.
Corn beef.
Nahalo nila yung sa gulay. Hindi naman lang kinakain ng ano yan.
Lomi.
Uy, wag mong ganyan yan. Ihiwalay natin ng ano.
Ito pa.
Lagay. Sara mo mabuti.
Ate gapon? Sophie.
Oo.
Hello.
Para diretso lagayan ng ano. Ay, may butas.
Ano yun?
Ano to?
Ayun, mayonnaise, butas.
Yeah.
Ito? Ito yon? Ay.
Oo, oh, ayan eh. Tapos, isilin yun ang malaman mo. Ayaw.
Sayang. Wala na ibang lagayan. Hanap ka pa isang plastic. Hiwalay natin yung mga ano.
Doon sa bigasan, meron plastic bigasan. Oo.
Hindi ka na?
Titi Perla, na-expert din.
<laughs>
Ah, umuulan eh. Umuulan.
Saan bigasan?
Sabi mo na, bilang.
Doon sa bigasan.
Hindi, sa bigasan na ano. Ano ba yan?
May lahi ka rin talaga.
<laughs>
Hindi nakakapagtaka, hindi ka nakaligtas.
Sabi mo kasi bigas hindi mo linawin.
Nilaro nila to sa S M. Alam mo, nakatatlong, apat na libo ata sila itong nakuha.
Apat na libo?
Oo. Mga adik sila sa laro. Sa ticket-ticket.
Hmm. Tapos yan lang.
Ito na. Ala, sorry.
No! Napanot!
Sorry.
Oh, yan guys. Ito na yung ating na-grocery. Ayan. Thank you so much. Thank you, sis. Thank you so much sa pag-grocery. Mayroon pang vitamins.
Look, vitamins ko yun eh.
Ayan.
Sa school
Wala sa inyo.
Hindi nga daw pwede sa'yo yan eh.
namin yun eh.
Kasi sabi,
Lo, di ako tatangkad.
Tanggapin. Bawal.
sabi ng, ng doktor mo eh.
Hindi mapampatangkad yan.
Sabi ni sir, dapat inumin yan kasi natitimbang nila
Ayan, bye-bye. Thank you.
Bawal nga sa'yo, Chris.
kung
Tayo, inumin mong bawal sa'yo. Sige nga.
Okay, let's go.